Bastos ka, no? Kung kayo lang tatlo, hindi ko na kailangan yan.
Ang yabang mo talaga, no? Sige, lumaban ka!
Oh, ano naman yan, June?
Tenyente, walang problema. Suspendido naman ako eh.
Hindi ka na suspendido ngayon. Mag-uusap lang tayo ni na Tiniente.
Detective Morales, ako si Corporal Insyong.
Detective De Villa, maaari ka ba namin makausap?
Of course you know Lieutenant Torres.
Lieutenant?
This is Sergeant David,
Sergeant.
Corporal Insyong,
Sir. Corporal.
Detective De Villa.
Sir.
They are the former members of our group of Secret Marshals. The next 7 members are the new recruits for our squad. Please meet Detective Edmond Morales.
Thank you, sir.
Detective Jun Domingo.
Sir.
Patrolman Raymond Peras. Patrolman Noel Martin. Detective Monching Rivera. Patrolman Jet Espino. And finally, Detective Johnny Estrella.
I am proud and glad to meet all of you, gentlemen. From now on, you'll be operating as a special unit. You will be given the best and most sophisticated weapons. You will undergo the most rigid training there is. Henceforth, you will be called the Eagle Squad.
Sa murang edad pa lang ay nagpaka na ako. Ang mga nakakasama ko ay yung mga siga ng lansangan, mga holdupper, mga magnanakaw, kaya isa na rin ako sa kanila. Pero si Papa, hindi siya nawala ng pag-asa sa akin. Pinanik niya ako sa Baguio para mailayo sa gulo at pinangakuan ng bagong kotse kung magpapakabait daw ako. Siyempre, pagbalik ko, kunwari mabait na.
Ganda mo ngayong gabi ah. Sumesexy ka.
Sige, Val, mauna na ako.
Sige. Oh.
Val, si Butch, nasa labas.
Huh. Eh ano ngayon?
Mukhang inaaswang ka na ng kinakapatid mo eh. Iba na ang singit niya sa bebot mo. Ingat ka dyan, pare. Baka traitor ka niya.
Butch, yan yung maliligaw ni Babes, oh.
Hindi niya ba alam na reserbado na si Babes? Ayoko nang makikita ang pagmumukha mo dito ah. Kaya uwi! Uwi! Ayaw pa umuwi! Hoy! Merry Christmas!
Sandali lang, Jun. May kukunin lang ako sa barkada. Hindi naman malalaman ni Papa yun eh.
Sabi ni Papa, wag na wag ko daw ibibigay sa'yo.
Guard, buksan mo nga yung gate.
Sir, bakit sir? Sir, wag! Sir! Butch! O, yan na. Buksan mo nga yung gate.
Ano ba naman yung pinagsamahan natin sa loob? Yung para sa'yo, para sa akin. At yung para sa akin, para lang sa akin. Pero payag ka. Ngayon na nasa labas na tayo, tatablahin mo ako. Pag ako, tinatna ng isang masamang kapalaran at nakita mong nasalvage sa isang kanal, masasaktan ka rin. Tandaan mo, kung di mo ako matatanggap ngayon, babalik ako. Bukas!
Napanood ko na yan. Bumalik nga rito. Babalik ka pala bukas. Pumasok ka na.
Hindi ba nakakahiya si misis mo?
Pare, ako ang hari dito. Pumasok ka na. Maupo ka. Malood ka.
Cecil!
Oo? Ah, oo nga pala. Sunday nga pala ngayon.
Hindi, hindi yon. Ipakikilala ko lang sa yung kaibigan ko, si Kamote. Dito na siya titira.
Okay lang. Ah, doon na siya sa isang kwarto at si Angelica naman eh dito na sa kwarto natin.
O sige, bantayan mo na yung bata. Paypaya mo.
Yes, boss.
Boss! Ang tindi mo! Isang tawag lang, andyan agad!
Itong tatandaan mo ha, sa pamamahay na to, ako ang nasusunod. Pag sinabi ko! Sinabi ko!
Bahala ka!
Talaga! Tandaan mo yan! Sa pamamahay na to, ako masusunod! Alam ko kung ano ang tama at mali! Paglalabay mo ako! Ha? Diyos ko naman, namamlansya ako eh. Pwede ba naman ako maglaba? Diyos ko naman, maawa ka naman. Mapapasma ako. Diyos ko naman, oh. Sa bawat gulo, merong ano yan eh. Time. Timekeeper. Yo.
Anong timekeeper?
Timekeeper. Parang katulad ngayon. Lunes yun, di ba? Lunes, araw ng pagpaplantsa. Martes, araw ng paglalaba. Ganon. Para bang yung... Hindi naman skating yung...
Schedule.
Yun. Good teacher, good teacher. Keep it. Yung, yun.
Habol kamote. Kaya mo yan, kamote. Hataw. Aabutan kita. Inabutan kita. Tulog na.